Sa dami ng malls sa Pilipinas, may mga lugar na punong-puno ng tao at events. Pero may iilan din na parang walang kabuhay-buhay. Hindi ibig sabihin nito na pangit sila. Pero minsan, kulang sa mga attractions, tenants, o kahit simpleng crowd para masabing sulit puntahan. Kaya ngayon, DiFam, ibibilang natin ang mga malls na tinaguriang pinakaboring sa bansa base sa totoong feedback, opening year, at estimated foot traffic. Baka isa ito sa mall na napuntahan mo na. At baka hindi mo na rin binalikan. <laughs>
What? Bro, what are you talking about, man?
Mister D. Number ten. Gaisano City Mall, Iligan. Opening year, nineteen ninety-nine. At estimated foot traffic ay four thousand to five thousand persons every day. Isa ito sa pinakamatandang mall sa Iligan. Pero bihira ang major renovations. Limited ang high-end or unique stores. Karamihan, basic lang. Maraming residente at turista ang nagsasabing walang bago dito sa lineup ng mga shops. May mga nagsabing it's the worst mall to go to. Medyo matindi, pero may basehan. Kung sanay ka sa mga bagong S M or Ayala Malls na punong-puno ng tenants, eh predictable talaga ang offer dito. Pupunta ka lang talaga kung mag-grocery, bills, or basic shopping. At number nine, Robinsons Lipa, Batangas. Opening year, two thousand three at estimated foot traffic na eight thousand to ten thousand people every day. May sapat na sukat para sa probinsya pero kulang sa entertainment options. Maraming bakanteng stalls, lalo na sa upper floors. Ang anchor stores naman dito ay limitado sa Robinsons Department Store at supermarket. May nagsabing yung tipong fifteen minutes ka lang pupunta doon tapos wala ka nang magawa. Walang malalaking mall events. At mas exciting pang pumunta sa S M Lipa kung gusto mo ng mas maraming shops at kainan. Number eight.
Vista Mall, Santa Rosa, Laguna. Opening year two thousand fifteen at estimated foot traffic na five thousand to six thousand people every day. Maganda at malinis pero bakanteng spaces. Napakababa rin ng foot traffic dito kahit weekend. Limitado din ang food court at branded clothing stores. Nagpunta na rin dyan si Mister D. At medyo boring nga. <laughs> Kung gusto mo lang ng tahimik na kape, pwede. Pero kung lively, food trip o shopping spree ang hanap mo, mabibitin ka. Sumala din ata ang mga Villar sa location ng store dahil nilabanan nila ang Nuvali at Paseo. Number seven. S M City Cebu. Opening year nineteen ninety-three at estimated foot traffic na one hundred thousand to one hundred twenty thousand katao kada araw. Malaki ang S M na ito pero wala masyadong themed attractions kumpara sa S M Seaside Cebu. Nakapunta na rin si Mister D dito. At mukhang tama ang research natin. Ang layo ng agwat ng S M City Cebu sa S M Seaside Cebu in terms of kagandahan ng malls at mga branded items na binebenta sa loob. Kung sanay ka sa S M, baka wala nang bago. Walang kakaibang gimmick dito at events area na tatatak sa'yo. Mapapagod ka lang ka ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang. <laughs> Number six. Ever Gotesco Commonwealth, Quezon City. Opening year nineteen ninety-seven at estimated foot traffic na fifteen thousand to eighteen thousand katao kada araw. Isa ito sa mga pinakalumang mall sa Quezon City na hindi na masyadong na-renovate kumpara sa katabing malls. May supermarket at ilang fast food chains pero kakaunti ang high-end retail at entertainment facilities. Madalas ding pumunta lamang ang mga tao dito para mag-grocery or magbayad ng bills. Ever since dumami ang mas malalaki at mas modernong malls sa paligid tulad ng Fairview Terraces at S M Fairview, nahirapan ang Ever Commonwealth na makipagsabayan.
Tamang tenants lang, walang malalaking events at limitado ang pasyalan. Maganda siya para sa mabilisang errands, pero kung gala vibes ang hanap mo, siguradong bitin ka. Number five. Robinsons Place, Butuan. Opening year, two thousand thirteen. Estimated foot traffic, eight thousand to nine thousand katao kada araw. May D F A at ilang restos, pero kulang sa specialty shops. Overpriced ang foods ayon sa ilang reviews. Maraming pare-parehong shoe stores din ang nandoon. Ayon sa ibang netizens, okay lang daw sa unang tatlong bisita, pero after that, paulit-ulit na lang. Walang malaking events o bagong attraction para magbalik-balik ka. Number four. Circuit Makati. Opening year two thousand fifteen. Estimated foot traffic na six thousand to seven thousand katao araw-araw. Ito ay mixed use development na may mall, condos at open areas. Pero maraming bakanteng stalls at ilang saradong sections. Umaasa na lang ata ito sa S N R at government offices para sa foot traffic. Malaki sana ang potensyal ng mall na ito, pero kulang sa tenants at activities. Kung wala kang lakad sa S N R o Pag-ibig, mabilis ang ikot mo at wala nang mapupuntahan. Number three. Fora Mall Tagaytay. Opening year two thousand seventeen. Estimated foot traffic na four thousand to five thousand katao lamang every day. Ang unti! Pinupuntahan din to ni Mister D. At masasabi ko nga namang parang ghost town ang Fora Mall. Ang mall na ito ay may cinema at ilang dining spots, pero sobrang liit ng tenant mix kumpara sa ibang Ayala Malls. Hindi rin gaano kagandahan ng location. Mas pinipili ng tao magpunta sa Serene at Sky Ranch. Dahil sa lamig sa Tagaytay, mas maganda ang outdoor activities. Sa totoo lang, maganda at malinis ang Fora Mall. Pero maraming pumupunta dito para lang mag-C R, magkape o maghintay ng oras bago lumipat sa ibang lugar. Wala ring malalaking events o kakaibang retail shops na magpapastay sa'yo buong araw. At walang sapat na kainan or fast food chains na nasa loob nito.
At number two, S M City Imus. Opening year, two thousand six. Estimated foot traffic na thirty-five thousand to forty thousand katao kada araw. Ito ang kauna-unahang S M Mall sa Imus, Cavite. Malaki para sa isang city mall, pero hindi kasing kumpleto ng S M Bacoor o S M Dasmariñas. Limited entertainment options at mostly basic retail ang tenants. Para sa mga taga-Imus, convenient ang S M na ito para sa groceries at mabilisan shoppings. Pero kung gala mode ka, mas madalas magpunta ang mga tao sa malalaking malls gaya ng S M Bacoor at sa S M Dasma. Dito, wala masyadong mall events, shows. And at number one, Victory Central Mall, Caloocan. Opening year, two thousand one. Estimated foot traffic, ten thousand to twelve thousand katao kada araw. Kilala sila sa Tiangge style stalls at budget shops. Walang modern amenities or entertainment attractions. Madalas mainit at masikip sa ilang sections dito. Kung sanay ka sa modern malls na may cinemas, events at food parks, baka mashock ka dito. Maganda siya para sa mura at praktikal na pamimili. Pero kung leisure at ambience ang hanap mo, malamang hindi ka tatagal. Ayan, ayan, DiFam! Sampung malls na maganda sa paningin pero kulang sa saya. May ilan na paborito ng locals para sa convenience, pero pag gala vibes ang hanap mo, mabibitin kang talaga. Ikaw, DiFam, anong mall ang pinaka-boring para sa'yo? I-comment mo na nang magkaalaman tayo! Don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to Mister D. Kasi hindi boring, masayang matuto!
Naman! Wow! Wow!
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day. See you, DiFam!